So ayun na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, tulad sa nakita mo sa ating title, na nabasa mo sa ating title, nakita mo sa ating thumbnail, sa mga nagka-problema or nawalan ng unlidata sa kanilang mga SIM card or sa mga naghahanap ng SIM card na may unlidata. For example, wala pang fiber line sa inyong mga lugar at umaasa lang kayo sa data SIM is uh, tamang-tama na click nyo tong video natin ngayon para sa inyo talaga tong ating video sa mga naghahanap nga ng unlidata SIM. So ayun na nga. Uh, but before that, kung bago lamang pala sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify sa ating mga susunod pang mga upcoming updates, mga tutorial, mga tropa. Kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video ngayon. Malaking tulong yan para sa ikalalago ng ating mumunting channel. So ayun na nga, saan nga ba tayo makakabili ng data, ng unlidata SIM? So napakasimple lang yan. I-update lang muna natin yung ating Lazada application para ma-obtain natin yung link or yung uh, store kung saan nakabili ako ng uh, SIM card ng unlidata na SIM card mga tropa. So in-update ko na kanina para mas mabilis itong ating tutorial ngayon. So tatap ko na yung aking Lazada application. So uh, medyo mahirap hanapin yung uh, store. So ang ating target na hahanapin or ng ating uh, keyword is ilalagay lang natin dito sa search box is unlidata SIM mga tropa. Unli data SIM. Marami kasing kapangalan mga tropa yung store. So pag lumabas na tong uh, mga pamimilian is itong pang-apat mga tropa. one, two, three, four. So ito siya. Itong two hundred ninety-nine. May uh, thirty days unlimited data siya mga tropa. Ito ay tinatawag na gomo SIM mga tropa. So uh, part ito ng Globe mga tropa, no? So yan, may thirty days only data siya. two hundred ninety-nine. So kaya ako sinabi kanina na maraming kapangalan yung store is, ayan, uh, tatap ko lang yung store para makita mo. Ang pangalan ng store is ito, Girlash Trend Shop mga tropa. Pag hinanap mo yan sa Lazada is maraming lalabas na kung ano-anong mga shop. So ang technique dyan is tulad ng sinabi ko, ang keyword natin is unlidata SIM and then lalabas na nga itong pang-apat, itong uh, Girlash Trend Shop. So dito ko nabili yung kanilang gomo SIM. As of now, legit na legit uh, yung kanilang unlidata mga tropa. So kung titignan naman natin <clears throat> ang kanilang ratings yan, four point nine ratings mga tropa. So may uh, ten point seven K na silang natinda. Kung babasahin naman natin sa kanilang uh, reviews yan, napaka yan, uh, tatap natin yung reviews. So ito, makikibabasa mo, legit, it's better this gomo to our area, legit, legit, legit. So fast delivery working, marami yan. Arrive fast, thanks. So maraming uh, positive feedback mga tropa.
So meron din itong uh, twenty gigabyte no expiry or thirty gigabyte no expiry mga tropa. Bahala na rin kayo mag-explore dyan sa gomo SIM. Basta ang gomo SIM is uh, part ng Globe mga tropa. Kung malakas yung Globe sa inyong lugar is uh, magandang uh, choice itong uh, gomo SIM mga tropa. So yan, napakamura, two hundred ninety-nine lang mga tropa. Uh, hindi siya katulad ng ibang mga shop na nagtitinda na halos umabot ng six hundred, seven hundred mga tropa. Sana nakatulong ako sa inyo mga tropa. So ayan, papakita ko na lang ito talaga yung uh, ito yung itsura nung uh, store no mga tropa. So Girl Trend Shop. So hopefully nakatulong ako sa mga nawalan ng unli data or sa mga remote area na kailangan ng uh, data SIM. So swak na swak itong kanilang uh, gomo SIM mga tropa. Part ito ng Globe. So yan, maraming maraming salamat. Kita-kita tayo sa ating masusunod pang mga content, mga tutorial. God bless.